forty-five seconds, give me five. Na tao. Nangyayari sa tao kapag kinakabahan.
Oh, kaya mo yan.
Ano kaya?
Kayo, ah.
Mga nangyayari sa tao.
Kinakabahan ako ngayon, baka alam ko.
Kaya mo yan.
Oh, yun, alam mo na.
Okay.
Mga mangyayari sa'yo.
Oh, ano mangyayari?
forty-five seconds, go.
Naiihi.
Eh, eh,
Pwede, pero
Ah.
Kaya mo yan.
Ah, nanginginig.
Nanginginig.
Nauutal.
Nauutal.
Ah,
Meron ka ng isa.
Go, go, kaya mo yan.
Hindi mapakali.
Hindi mapakali.
Ah,
balisa. Oh.
Ah, natutulala.
Natutulala.
Aligaga, aligaga.
Aligaga. Wow.
Ah,
Kinakabahan.
Tagalog.
Kaya mo yan.
Kinakabahan. Ah, tumitibok ang puso. Mabilis ang tibok ng puso.
Kaya mo yan.
Ah,
Pwede.
Ayan, kumakabog ang dibdib.
Ah, okay. Nanginginig ang tuhod.
Kaya mo yan.
Nanginginig ang tuhod.
Tuhod.
Nanginginig na rin yun.
Ah, wala, kinakabahan ako. Ano pang Ah,
Okay lang yan.
Nangyayari?
ay, hindi mapakali. Kung saan saan tumitingin.
Ano nangyayari?
Okay lang.
Okay, nakadalawa ka naman eh.
Ganon ka lang ganon. No? Ano nangyayari sa kamay?
Nanginginig. Bossing.
Hindi. Yung kamay, ah...
Malamig ang kamay.
Oh,
Nanlalamig.
Nanlalamig.
Ang kamay.
Oh, Nanlalamig ang kamay.
Nanlalamig ang kamay.
Saka yung ano, pin- number one, pinakaunang-una sa lahat, parang pinagpapawisan.
Nga.
Oh, pinagpapawisan. Usually malamig. Oh.
Malamig kasi dito.
Oh, yan.
Malamig ang pawi. Malamig ang pawi.
O, yung number five, pahulaan natin, lima libo.
Yan!
Eto, matindi.
lima libo, ha?
Kailangan to, eksakto.
Isa-isa, ha? Okay. Mauna, Karen.
Ito po.
Sumasakit ang tiyan.
Sumasakit ang tiyan.
Sumasakit ang tiyan.
Yung iba, oh, totoo yun. Yung iba.
Miles. Eh, Miles, sorry. Uh, ano?
Mengay.
Main guy.
Mami Emma, ano po ang sa inyo?
Namumutla po.
Namumutla po? Ano
Namumutla, pwede rin. Pwede, oo.
Namumutla
Lahat yan posible.
Namumutla. Namumutla.
Namumutla.
Taas.
Meron po dito, Tito Sen, kay Mitzi. Ano po yung hula mo?
Nami-mental block po.
Mental block.
Mental block.
Miles.
Kay Claire po, Tito Sen.
Speechless po.
Speechless.
Hindi makapagsalita.
Speechless.
Oh, utal.
Okay.
Sinabi niya yun,
Pero ito na.
Tinamaan ba?
Tinabaan agad eh.
Aba. Oh! Sumasakit ang tiyan.
Ano po pangalan niyo, Mommy? Ito po, five thousand pesos. Congrats po, ate. Congrats po.
Connie Salvo.
Yes, congrats.
Congratulations.
Kaya alam na.
And two points para sa inyo, Justin. Okay.
Thank you po, bossing. Thank you po,
Thank you.
So alam nyo na, pag kinabahan kayo, bakante nyo na yung C R agad. Okay.
<laughs> Team Nightingales, Ja- Jaisel and Princess.
Op, sinong nurse nyo? Manok? Sino?
Both po kami, nurse.
Pareho nga, oo. Sino? sino manok?
Ah, sino maglalaro dito?
Ako po.
Ikaw, Princess, halika rito.
Ayun na, tumilaok na si Florence Nightingale.
Mga nursing students.
Opo.
Ilang taon pa?
Uh, Two years pa po.
Ilang years pa? Two years pa. Okay, good luck. Choices on the board.
Bagay, hayop, lugar, pagkain.
Hayop po.
Hayop.
Hayop. Okay.
Wala.
Animal. Animal.
Timer ready.
No coaching.
Give me five on the board. In forty-five seconds, give me five na hayop.
Up.
English.
English, darling.
Wild animals na napapaamo.
Mm, okay.
Kumbaga, pwedeng, pwedeng i-train. Okay?
Okay.
forty-five seconds. Go.
Um, ahas.
Ahas.
Uh, monkey.
Monkey.
Oh,
Oy, correct, oh.
Um, um,
sayang, wala dito.
Oh.
ahas,
Shout out.
Ha?
monkey.
Lakas mo. Ano sabi mo?
Um, mm,
Animals na natitrain. Napapaamo.
Go!
Wild. English.
Ah.
uh, um,
Go! Kaya mo yan!
Dali, magtanong.
bear,
Bear.
Bear.
panda,
Oh, bear.
Bear, okay.
panda, um, whale,
Bear na rin yun.
Whale.
um, sea lion,
Mahirap it.
Sea lion.
Mahirap i-train yun. Pwede.
lion,
Lion.
Lion. Yan.
Pwede, yun.
tiger,
Tiger.
Oh.
Oy, isa na lang.
um, uh,
Katol. Katol na lang kulang. Katol.
five thousand, five thousand.
her-
Sayang.
Hindi umabot.
Medyo nahuli ng konti, pero nakaapat siya, ha?
Tumimate yung nurse.
Oh, bear, lion, tiger, katol.
Wild animals na napapaamo.
Monkey.
Monkey, monkey.
Madali lang eh.
Madali lang. Okay.
Madali lang ba?
Eh, oo, madali lang.
Pakita na natin.
Labas mo na.
Anong uh, sagot, Raisa?
Elephant. Oo nga naman.
Elephant. Oo nga naman. Four points para sa mga
Okay, princess.
Thank you po.
Nightingale. Good job.
Ay, matindi yun. Quatro.
Soriano siblings, Charles and Brian.
Sino manok nyo?
Sino?
Siya po.
Charles.
Charles, halika rito.
Yes po.
Halika. Tumilaok na si Charles.
Ah, tumila, tumilaok na. Okay, good luck, Charles.
Good afternoon po. Yes po.
Choices on the board.
Charles.
Bagay, lugar, pagkain.
Tatlo na lang.
Ah, bagay po.
Bagay.
Bagay.
Up.
Timer ready. Give me five on the board. In forty-five seconds, give me five na bagay.
No coaching.
Mga bagay na umiikot sa bahay.
Okay.
Okay, tumingin ka na sa paligid ng bahay niyo, ano-ano ang mga umiikot.
Oh. Okay.
forty-five seconds, go.
Electric fan.
Electric fan o ventilador.
Vacuum cleaner.
Oo naman.
Vacuum cleaner.
Microwave.
Microwave. Umiikot ba yun?
Oo.
Ceiling fan.
Electric fan na yun. Iba naman.
Bagay.
Uh, ilaw.
Ilaw.
Ah, masakit sa ulo yun. Umiikot ang ilaw.
Uh, Parang nightclub yun, ha? Nightclub. Bahay.
Meron lang kung may disco sa bahay niyo.
Oo. Bahay aliwan.
Umiikot, umiikot.
Come on. Umiikot.
Umiikot. Lamesa.
Ha?
Lamesa. Oh.
Lazy Susan.
Oo.
Pero wala sa listahan natin.
Wala lang sa list eh.
Oh! Dalawa lang.
Oo, pero mabilis. Mabilis yung tuno.
Electric fan at microwave oven. Ano pa ba mga ibang umiikot? Yung ano?
Relo, relo.
Relo, clock, Wall clock,
Relo.
clock.
Ganun.
Oo, oh, umiikot yun, siyempre.
Oo nga naman.
Wall clock.
Washing machine.
Washing machine.
Washing machine. Pag nagpapadryer.
Washing Washing machine
O, number five. Medyo maganda to. Ibang klase ito.
Ah, teka.
Basta sinasabi dito, oh, nakatatak dyan eh.
Paningin, paningin. Pag ninenervous ka, umiikot ang paningin. Hindi.
Okay.
Meron po dito, Tito Sen.
Unahin natin.
Ano po yung hula mo po?
Blender.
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 Okay.
Pwede, pwede.
Miles.
Sabi na po yung blender. Wala po po ngayon po.
Ano sabi na? Main.
Sino pa po yung mga hindi pa nabanggit? Ano po? Ano, ano sa'yo? Clock.
Ah.
Relo. Ah, yun na po eh.
Nasabi na
Oo, oh, in English mo lang eh.
Okay.
Karen. Karen.
Hand mixer. Hand mixer po.
Hand mixer.
Ano?
Merong isa ron kanina bumubulong ha.
Dito po, Tito Sen.
Sumiikot daw sa bahay.
Ano?
Nanay mo?
Magnanakaw. Sabi ko, hindi yun, ha?
Oo nga.
Hindi kasali yun. Ano? Meron na dyan?
Sa labas ng bahay yun.
Miles.
Tatry po ng kuya ko. Ano pong sagot niyo, sir?
Sa toilet, yung flash.
Pwede.
Toilet ng flash.
Flash na po sa toilet.
Okay.
Hindi ba tinuruan yan?
Oh.
Hindi, bossing ah. No coaching ah. Bawal pamilya dito.
Isa pa.
Kuya yan eh.
Kapatid mo eh.
Tito Sen, meron
Pino. Okay.
Sige, isa pa. Magbigyan mo.
po isa po dito.
Isa pa?
Baka matawa tayo.
Round table.
Ha?
Round table po. Round table po.
Ah, ah, mga
Round table.
Oo nga naman.
knights po yun. Mga knights.
Oo nga naman, pero <laughs> ito na. Ito na yung number five. <laughs>
Flush sa toilet!
Oh!
Kuya!
Oh, no coaching yan po ah.
Di mo nabulungan yan?
Thank you, Tito Sen. Salamat. Tito Sen, bakit po four thousand lang to?
<laughs>
Five pala ho. Congratulations po. Thank
Pambihirang
Kuya,
you.
pamilya.
hop.
Pambihirang pamilya to.
Tax. May tax ang uh, birthday girl. O, teka.
Kap kapatid niya.
Pinorsyento yung kapatid. Oh.
Yung Team Nightingales pasok na with four points. Dalawa sa kanila ang naka two points. Sa check natin ang leaderboard. Mas mabilis na naka two words ay ang Soriano Siblings, eight point two two. Ang Team Kanaiya, thirty point one four. So papasok ang Soriano.